What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. So ang pag-uusapan naman natin ngayon guys ay itong uh, trade dollar na from year eighteen seventy-three to eighteen eighty-five. So nandito guys yung uh, coin information regarding this coin. Uh, na-mint siya sa Philadelphia and nasa, nasa mga four hundred fifty-five thousand yung uh, kanyang uh, mintage and uh, made of uh, silver. And then check nyo na lang guys yung ibang uh, information regarding uh, this coin. So ito naman guys yung uh, itsura sa close-up ng uh, trade dollar. Uh, itong nasa picture guys is uh, eighteen seventy-six na trade dollar. And sa pagkakaalam ko guys, although hindi ako expert sa mga U S coins, ay uh, merong mga ganitong coin na replica or fake. So possible na pwedeng fake yung hawak ninyo. Uh, mas maigi guys na pwede nyo namang i-post guys, or kung may mga kakilala kayo sa mga groups ng mga legit collectors, pwede nyo ipa-legit check yung mga coins ninyo. And ngayon guys, ito yung screen record ng uh, price sa mga ganitong coin, especially itong eighteen seventy-six. So andyan guys yung mga grade sa taas. Nandyan yung V G, very good, fine. Ayan, in U S dollars yung presyo dyan guys. Ayan, very fine. And then yung sa baba guys ay mga auction prices. So check nyo na lang guys dito sa screen record natin regarding sa mga price. So yan, mga A U fifty, fifty plus, A U fifty-three, nasa six hundred fifty U S dollars na rin yung uh, presyo. So ayan, fifty-five, eight hundred. So nasa mga around na forty thousand pesos pataas na or fifty thousand pesos. And ayan guys, pagdating naman sa mint state, ayan, six, uh, mint state uh, sixty or M S sixty, nasa one thousand two hundred uh, U S dollar. Pataas yan guys, no? Hanggang uh, M S sixty-seven plus. Ayan. So ayan, sixty-one plus, nasa one thousand four hundred fifty. And uh, sixty-two plus is nasa one eight. So biruin nyo guys, napakamahal nitong coin na ito. Pero ito guys, mga graded ito ha. Uh, yung sa taas is price guide ng graded na coin. Sabi ko nga, yung nasa taas is yung grade. Then, ayan guys, sixty-four. So sa una naman guys, ay uh, pagka mababa yung grade is nasa around one hundred seventy-five U S dollar kung hindi ako nagkakamali. Pero nasa ano pa rin naman yan guys, nasa mga less than ten K or uh, uh, mahigit sa ten K depende sa palitan. So ito guys, uh, M S sixty-seven. So nasa around seventy-five thousand Pwede siyang umabot ng ganon. So, eighteen seventy-six trade dollar value. So, pwede siyang uh, mag-worth between one seventy-five to one thousand seventy-five. Pero sa open market guys, pwede siyang umabot ng seventy-five thousand U S dollars or nasa around four million pesos pataas. So, napaka uh, mahal na coin. Pero, gaya ng sabi ko guys, yun ay mga graded. And ingat lang dahil may mga replica or mga fake na mga ganitong trade dollar. So, yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.